Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mas lalong mababaliw sa kakaisip sa'yo sa lahat ng oras, kahit anong busy niya at kahit ano pa ang gawin niya, ay ikaw lang palagi ang magiging laman ng isip niya? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa bunganga mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ihipan mo lamang ang pangalan niya dyan sa palad mo ng 3 ihip. At ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ulitin mo kinabukasan ang paggawa nito. Gawin ito bago ka matulog sa kahit na anong oras na gusto mo. At huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lamang ito na mabura ng kusa. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong sa lahat ng oras, ikaw lamang ang pagkakaisipin niya. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.